Magandang araw sa inyo, mga kapilgrims. Kumusta po kayo? Sana ang araw nyo ngayon ay masaya. Oras na naman po upang ipamahagi ang konting grasya na ating ipamimigay sa ating mga kabataan sa isla ng Olango. Part 6 na po tayo sa pamagat na Kawang-gawa para sa Kapwa. Subalit, noong una pa nating mga video, ipinapakita po natin na hindi lang po pang-anim na atin itong nagawa. Maraming beses na po natin itong nagawa at ang Ang HFC's Cakes and Cupcakes ay nag-donate ng mga cakes and cupcakes sa mga kabataan sa isla ng Olango. Tuwang-tuwa naman ang mga kabataan nang sila ay makatanggap ng masasarap na pagkain na ito. Hindi po ako mahilig sa mga ganitong mga pagkain, subalit nang akin itong matikman ay talaga namang napakasarap. Kaya sigurado ako na kapag ikaw ay nakatikim nito, ay mapapapikit ka na lang sa sarap. O baka bigla mo pang makalimutan ang iyong pangalan sa sobrang sarap ng pagkain na ito. At tumatanggap po sila ng inyong mga orders at reservation sa anumang uri ng okasyon, gaya ng birthday, kasal, anniversary at iba pa. At magbibigay din po sila ng malaking discount kapag ikaw ay nag-order ng maramihan. At libre naman kapag ikaw ay nag-subscribe sa PILGRIMS' CHANNEL. Of course, biro lang. Anyway, napakamura po talaga ng kanilang mga cakes and cupcakes. At kung ikaw ay taga Cebu, ano pang hinihintay mo? Order na!
Hello guys, magandang hapon sa inyo. Ito po muli si PILGRIMS' CHANNEL at papunta po tayo ngayon sa isla ng Olango. At ito po ang kalagayan ngayon sa isang napakagandang barko, no? Oras po ngayon para ipamahagi natin ang mga konting grasya natin ipamimigay sa ating mga kababayan sa Olango. Come on, let's go. Tingnan natin.
Welcome to PILGRIMS' CHANNEL.
Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw, balaan, dalaygon nga Dios. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot.
Salamat sa Panginoon at ligtas tayong nakadaong sa pier ng Olango.
Ug maghugyaw, balaan, gamhanan ang Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw
Tricycle ang pangunahing transportasyon sa isla ng Olango. Bumiyahe ang team mula sa pier hanggang sa site. Ito ay tumatagal ng 30 minutes.
Ug maghugyaw, balaan.
Nakarating ang aming grupo sa site at nagkaroon muna ng konting briefing.
Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba.
Maayong hapon. La. <laughs> Musta? Oh.
Mangari.
Ngari ni. Kung mami.
Kay mura na mag siguro na.
Oh, hapit na.
Si Lola ay kanina pang nakaabang at nang mabalitaan na nila ang aming pagdating ay unti-unti na silang nagdatingan. At bago natin ipinamahagi ang konting grasya, ay nagkaroon muna tayo ng isang maikling programa. Umawit na rin tayo ng awit papuri sa ating Panginoon.
Puntahan naman natin ang mga kabataan. Ibinukod natin ang mga bata sapagkat meron din po tayong mga teachers para sa mga bata. Tuwang-tuwa ang mga kabataan sa kanilang games at mga awitin. Tinuturuan din sila kung paano magdasal. Nang matapos ang mga programang ito, ay ating ipinamahagi ang munting handog ng PILGRIMS' CHANNEL. Bakas sa mukha ng ating kapwa ang tuwa. Maliit na bagay, subalit malaking tuwa ang magagawa. Ang mga ngiting ito ay ang aming bitbit pauwi. Ngiti na hindi kayang bayaran ng pera.
Hello guys, magandang hapon. At successful po ang ating feeding program doon sa isla ng Olango. Maraming maraming salamat po sa iyong panonood, sa iyong suporta, sa mga nagpalipad. Maraming maraming salamat. Marami po tayong napasaya. God bless you at